And searching, no? Ito yung aparato mo, Green PSW. So sa ngayon, naka lead acid tayo, no? So madali lang naman i-set yan kung gusto mong LiFePO4, no? Kung sa link ka kukuha. So set mo lang to, menu, pindutin mo, yan. Then mapupunta ka sa B1, then long press lang, antay mo mag-blink, okay? Then pwede mo nang i-adjust sa B3, yan. Gano'n lang, steady mo lang, okay na yan. Pero sa ngayon, B1 tayo, no? B1 lang, then mamaya natin i-set yan, no? Pagka babalot ko na yan. So ito, lead acid, okay? So buhayin natin yung inverter mo, no? Yan. Okay. So kasi hindi kagad yung ilaw dahil mataas yung battery natin, no? Ang disconnect ito is 11.5. Then ang reconnection niya, kapag nawala yung LVD ay, o nawala yung LED red ay 1.7. 1.7 plus 11.5 is 13.2 volts ang reconnection niya. Okay. So ito, kuha tayo ng load, no? Ano yung ilaw dito, ayan. 17 watts, okay? Mas mababa, mas maganda para mas marami pwede ilagay. Then para umabot sa magdamagan. So patay yung inverter natin, may sariling switch yan, ayan. Okay. So saksak natin tong ayan, lakas, no? 220 volts to. So 220 volts ang output dito sa outlet natin, sir, no? Extension. So pwede ka mag-extension para marami load pwede ilagay, no? Hanggang 100 watts, walang problema. Cellphone, sabay-sabay, TV, electric fan, walang problema yon. Hindi pwede dito yung aircon, water heater, rice cooker, no? Hindi pwede. Huwag ipilit. Ayan. Okay, working na yan. Then, pure sine wave inverter. So pwede ka mag washing machine twin tub, no? Yung may dryer tsaka merong washing, okay? So for short period of time, 1 to 2 hours, lalo na kung may araw, no, pwede pang tumagal. So pasipisa ito mamaya-maya, no? So patayin natin yung aparato natin para maano mo yung konting tutorial, no? So pag may kidlat, papatayin mo yung solar panel, then patayin mo yung inverter, okay? Then kung papatayin mo lang, no? Sa gabi kasi kailangan bukas mo rin dahil gagamitin mo. Pero kapag papatayin mo aparato, huli ang battery, okay? So lagyan natin ng marking, no? Battery. Pag bubuhayin mo naman, ikabit mo na yung solar panel mo, positive to negative. Then yung battery, positive to negative. So kailangan itong dalawang battery na to, breaker, diretso yan sa baterya mo, no? Huwag mo i-jump. Okay? Then unahin natin yung battery pag ipa-power, lalabas yung SCC dito. Then yung solar panel. Okay? So hindi magbi-blink yan at walang icon pag mali yung setting ng battery, no? So ngayon lead acid, bigay ko sa iyo, gagawin natin itong LiFePO4 B3, no? Ganun lang naman pag-set niya, ako bahala, set natin. Pwede tayo mag-video call o chat if may concern, no? So power natin yung inverter, yan. Patay na uli yung electric fan natin, no? So buhay natin, yan.
So, nagko-connect dahil mataas ang battery mo. Kaya yon. Pero pag, ayan, kapag on-load na siya o may ginagamit ka na, siyempre magda-drop yung battery, ang voltage, no? At dahil maliit yung battery natin ginagamit. So, 100 Ah, walang problema. Battery, 100 Ah, 12 volts, LiFePO4 o lead acid, walang problema, no? Then, 200 watt solar panel hanggang dalawa, walang problema, sir. So, kung nahinaan ka sa 200, dagdagan mo pa isa, pwede. Okay, so yun. Shoot natin ito maya-maya, sir. Salamat sa pagtitiwala, Sir Ching, no? And God bless.